na mas magaling, manungkulan ang laki sa hirap kaysa sa anak lang ng tatay niya. <laughs> Pakikita po natin yan. Dahil, alam niyo na, pag-eleksyon, maraming nagmamahal sa mahirap. Sasabihin sa inyo, mahal namin kayo, iboto nyo kami. Si Raulo, paano mo kami mamahalin kung di mo nang alam kung anong problema merong kami habang kumakain kami sa gabi, nag-iisip kami kung sinong bumbay ang maaarang namin bukas para may pangkain kami ulit. Yeah. Hindi mo alam yun. Ang alam mo lang, ma, anong ulam? Yeah. Mga kayo, ha? Mga yeah. ulo, ha? Oto, ang sa amin ni Yorm, walang maninira. Kaya mag real talk lang tayo. na humingi ng tulong sa konsihal, pagpunta sa opisina, ang sinabi, balikan mo na lang. Mukhang marami nakarinita. At pagbalik mo, ang sabi, walang pondo, balikan mo na lang. At pagbalik mo, wala si konsihal, balikan mo na lang. Si Duertica, Binigyan ka isang daan. Pamadyak lang, talo ka pa. Tama ba? Pero nang binigyan niyo kung pagkakataon, si Awi, si Ian, nakashort, nakajinilas lang. Pero pagpunta mo sa opisina ko, bukas, iahatid na sa bahay ninyo. Yung iba nga, pababa rin tama. Tutulungan pa natin. Positive. Di ba? Totoo naman. Kasi, tutulungan mo lang yung tao, pababalik-balikin mo pa. Di ba? Kaya po, pumili kayo ng tama. Bagamat mahirap tayo, pero hindi tayo bobo. Hindi halaga ng dignidad at ang pagkataon natin yung isang limo at limang kilong bigas. Tama? Kunin niyo yung pera nila. Boto niyo kami, Stray. Hindi naman kami masailan. Kahit straight lang, papatulong na namin kayo. Yeah. Yeah. Tatlong taon yung kami hindi alonggis, ha? Bawi-bawi lang pag may time. Tama! Balik-balik, ha? Ito kahit magbalik-balik, ha? Hindi kayo mabodo rito. Mas matalim kami sa inyo. Di ba? O ngayon naman, dahil real talk tayo, taas ang kamay ang nagbabayad ng tax. Ayan na, patay tayo. Pagbayaran, ayaw ninyo. Okay. Maraming salamat sa mga tumaas sa pangkat ang kanilang karapatan na sila'y nagbabayad ng tax. Para naman sa mga hindi tumaas, ipaiintindi ko lang po sa inyo na kayo po ay nagbabayad ng tax. Kapag ikaw ay nagpunta sa Ever, namili ka, may tax yan. Pag ka sa Jollibee, may tax yan. Pag ka ng sigarilyo, bumili ka ng MP, may tax yan. Pag ka ng soft drinks, may tax yan. Anong? Taas ang kamay, nagbabayad ng tax. Dapat. Dapat ninyong malaman yung karapatan na meron kayo. Dahil kaming mga politiko, ang ginagamit naming pera na nanggagaling sa tax ninyo. Tama? Anuman, man, pagawaing baha, pagawaing bayan, o ayig, tupad, tabi, kahit akbay pa yan, wala kayong utang na loob sa kahit kanino politiko dahil pera ninyo ang ginagamit namin. Tama? Kung maka-arte kayo, kala nyo inyo yan. Hindi nga lahat binigyan niyo eh. Tama! Bakit ba nga may pa eh? Tama! ba? Bye. Tama. Bye. Tama. Tama. Tama! May pinatirma. sa pinatirma? Tapos ka ng tennis court. Apat na oras. Pagkasalita. Bibigyan ka. Pa. Isang libo. May kasamang limang kapang pigas. Ay! Limang kilo. Tama ba? Tama! tingit doon eh. <laughs> dos por dos. Walang ipinita nila roon. Libang lipo yun. Dos biglang binigyan niyo. Bukol pa rin? Di ba? Kailangan ninyong malaman na wala kayong utang na loob. Baka binigyan kayo ng aka, kaya, tupad. Akala nyo may utang na loob na kayo sa katina. Wala po. Pera niyo yun. Pera yun ng taong bayan. Lahat kami, mga politiko, ultimo sweldo namin nang gagaling sa tax ninyo. Dapat ninyo yung malaman para kayo hindi kayo tatakot-takutin. Hindi kayo tatakot-takutin ng mga naka-JO. Bakit JO? Yan lang ba yung Halaga ng ano mo? Pagkatao mo? Huwag mo kami damay. Dahil kami, alam namin ngayon. Ngayong araw na ito, alam nyo na kung anong karapatan meron kayo. Kaya meron kayong pagkakataong pumili ng gusto ninyo. Pumili kayo. Pangalawa, itong lupa dito. Patay kayo mo sa akin, real talk to. Pag-upo mo, pinilin sa akin ni Orme, may iniwan siyang 1.2 billion para bilhin yung lupa. Pag-upo mo, ito si namin ng ilang buwan, nung nilatak ko kay ate, wala raw pera, wala raw pipilin. Wow! Badrip ka, ate! Sumaling ka! 1.2 billion yun eh! Nilakad namin ng ilang buwan, nagkatapuyat-puyat kami eh! Bibili na, ayaw mo? Wow, pera mo yan? Pero yan ang taong bayan eh. Pero mapalat tayo. Ha, mapalat tayo. Nandito ang ating senador. Nakita nyo? Tutulungan niya tayo. Pag nakabalik si Jeremy Sumoreno, pagbalik na pagbalik, gigibayin kayo, ihaharap ang katawan mo rito. Rudy, gutom na, dinadaanan namin kayo pa. Anta'to kayo ah. Tapos bantang gole. Sasabihin niyo, bibirin niyo ngayon to. Hoy, eleksyon na. 2022 pa namin nilatak sa inyo, pangubong takop mo. Tapos kayo na, eleksyon pa bayaran mo. Sira ulo. Si Nakaasay nyo yung tao. Natarantado kayo. Tumawa kayo ng siya sa kabila. Manalaman kami rito. Mga kayo sabi na si magkisinungalay. Na si ate, ang sabi niya, walang bibigil, wala extra-extra. Hindi lang sa DOS, sa buong Maynila. Hindi lang, sabi niya. kami sa Oval. Kapit talaga si ate! Suwaling ka! Subaling! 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 Ninyo, wala pong makapagpo-programa ng ganun kung hindi si Yorme dahil sa iyong may puso para tulungan tayo. Sina wala silang puso. Yung katawa nila, atay na agad. Atay, balong-balong na agad ang puso po yan. Maniwala ko, ipa-X-ray nyo. Wala kayo makikita ang puso. Akaya agad. Oh, Patunay lang, yung sa barangay 158, kine nila, nila, sinaraw bumili. Siraulo ako nang nakatun. Panaw ni Sko binili yun. Kayo lang nag-award. Sa Pasig lane, binigay ni Arbisco Moreno. Ako lang kasi kaso. Urban pura ko nun eh gumitin dahil niloloko yung taong bayan eh. Gagamitin niyo ba ako? Makagago! please? Disqualified na raw ako? Diba ulo? Manaimig kayo? Wala na kayong kapanalo dahil sumaling kayo. Maraming salamat sa inyo! Nagandang gabi! Maria!